So ito yung Michael Navares, ito yung customer service supervisor.
Yes po.
Yung kanilang building sa JNCV building sa Pasig.
Wala na, sarado.
Ah, wala na din to.
Linden Suite na po sila.
Linden na.
Okay, so lumipat na sila.
Ortigas. Opo.
Oo.
Pero nevertheless, nag-send pa sila ng refund letter pero hindi nila na-start payment.
Hindi, hindi.
Based dito sa letter, ibabayaran nila buo. Yung last.
Yes.
Hindi po, may ano, may, ayan po.
May 5% interest per annum.
Ayan pong nasa box, attorney. Yun ang ano nila.
Oo. Oo.
Proposed refund, yeah.
Proposal, oo.
Okay, so bale, ang in tranche siya, four tranches, no?
Opo.
Mm.
Mag-commence, tapos first payment 15% muna.
Mm.
Tapos 15, tapos remaining 70.
Yes.
However, tapos, with interest pa, so meaning, dapat sila nagsabi
Sila ang nagsabi niyan. Oo,
Oo, sila
interest.
with interest.
nag-promise na 5% daw per annum ang interest.
Proposal eh. Pero wala pa kayo may nakakahit isa, no?
Oo. Wala.
Wala po.
Kasi kahit na tinatawagan, nag-i-email, hindi na rin kasi sila nagre-reply eh.